Sumayaw Sumayaw.
Mga minamahal naming kabarangayan dito sa Barangay Diaguian. Sila po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong suporta at pagkakataon na ibinigay ninyo sa kanila upang sila'y manalo bilang inyong mga kagawad. Ito po ay isang malaking karangalan at responsibilidad na ibinigay ninyo sa kanila at sila po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong tiwala at suporta. Ang inyong suporta ay nagbigay sa kanila ng inspirasyon at lakas ng loob upang maisulong ang ating mga pangarap at adhikain para sa ating komunidad. Hindi po nila ito mararating ng mag-isa, kundi dahil sa inyong tulong at suporta. Sila po ay maglilingkod sa ating mamamayan ng buong dedikasyon at integridad. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang para sa kanila, kundi para sa ating lahat at para sa ating barangay. Ito ay isang hamon at pangako sa kanila upang isabuhay at mapabuti ang ating barangay at maging boses ng ating mga kabarangay. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong tiwala at pagpapahalaga. Ito po ay isang malaking karangalan na hindi nila makakalimutan. Patuloy po nilang ipaglalaban ang ating mga adhikain at progresong pangkaranihan. Maraming maraming salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Taos-pusong nagpapasalamat kasama ang kanyang pamilya. Kagawad Rod Gampoy, Kagawad Reynaldo Gabriel, Kagawad Aurelia Nuno, Kagawad Marieta Moises, Kagawad Leo Carbonel, Kagawad Joel Magas, Kagawad Ramil Mariano, S K Chairman Marvin Dizon Molina, S K Kagawad Mariel Dalet, S K Kagawad Jodelyn Padilla, S K Kagawad Jonathan Marsan, S K Kagawad Jesse Ramos Junior, S K Kagawad Jel Maris Grospe, S K Kagawad Kimberly Banyaga, S K Kagawad Denver J. Brian Cayetano. Para sa tuloy-tuloy na serbisyo alay nila sa atin. Mabuhay Barangay Diaguian!